Yo mga bossing, ah, maulang hapon sa inyo. So nandito na naman tayo sa Bhadz Garage. Sa mga nagtatanong kung pati raw ba ang mga nine, nineties car o eighties car eh ginagawa rin natin. So ito, i-share ko lang sa inyo. Meron tayo ditong Lancer Singkit na nineteen ninety model or nineteen eighty-nine model yata to. So kasi ang tanong nila sa akin, Lancer itlog lang daw kasi yung pinost ko last time. So ito mga bossing, dati tong Lokbu. Ngayon, ay kayo na lang huhusga. Ayan na. Meron tayong Lancer Singkit dito na nirestore. Ayan. Oh, hindi ko pa pinapakita yung makina. So ito, bagong paint din to. So binabapping pa lang po siya. So ito po yung harapan niya. Ayan. So isipin nyo po, nineties car po to. Ayan. So, ito po yung rim niya, pininturahan na lang din po namin para magmukha pong stock yung sasakyan. So yung interior, nag-uumpisa pa lang po kami mag-restore ng interior niya. So yan. Ah, yung mga sidings niya kasi bulok na. So based sa kliyente, siya na lang daw magpapa-upholstery. So ito yung mga in-upgrade namin. Dati siyang walang R P M kasi nga ang sa-, ang makina niya dati ay karburador. So ang ginawa rin namin dito sa singkit na to is, although na karburador siya, kinonvert din namin sa F I. So ngayon, naka four G thirteen F I na rin siya. So ito susunod namin mga re-restore yung mga dashboard niya. So nandito na kami sa bandang likuran. So ayan yung ano niya. So ayan, ah, nilalatero namin yung mga bulok dito sa trunk na to. So ayan. So maulan na nga lang ngayon kaya medyo slow lang yung galaw natin. Ayan, makikita nyo dyan sa ano natin. So ito yung makina. Ipapasilip ko sa inyo yung makina. Silipin natin yung makina. Asan na ba yung makina na ito? Ayan. Ito, ito, ito yung paint booth ko mga bossing. Yan, dito kami nagpipintura. Ayan. Kaya may nire-restore pa kami ulit na four G thirteen na Lancer Pizza. So, strip to metal din yan. Tapos baba ang makina overhaul. So, ito, in-overhaul din namin makina na ito bago namin i-convert. So, ayan, mga bossing, naka-F I na siya. So, lilinisin pa namin yan kasi nakita nyo madumi. So, pininturahan namin yung valve cover muna. So, yun lang mga bossing yan. Shinare ko lang sa inyo kasi sa nagtatanong kung pati daw ba Lancer Singkit, eh, ginagawa rin namin o nire-restore namin. So, lahat naman nire-restore namin, bossing. Depende lang talaga sa budget ng may-ari. Kasi yung mga ganito mga bossing, Depende yan. Minsan open budget kasi yung mga customer, kaya kung ano yung mga isasuggest namin na pwede nilang palitan, eh willing naman silang bilhin para magmukhang goods yung mga sasakyan nila. Eh masyadong memorable to sa may-ari kaya gusto niyang i-restore. Kasi sabi niya nga sa akin, pwede, pwede naman daw silang bumili ng mas modelo, pero dito raw kasi may experience silang mag-asawa na ito dito sila nagsimula. Kaya gusto nilang i-keep, gusto nilang ah, pagkagastusan dahil nga kasama na raw nila to sa kanilang, ah, sa madaling salita, sa tagumpay nila sa buhay, kasama nila itong sasakyan na to. Kaya may kwento yan. So kaya kami naman, yan, nire-restore namin ng daan-daan. Yun lang mga bossing, at uh, sa mga hindi pa po nakapalo sa amin, follow lang kayo. Tapos uh, share nyo po yung mga video namin para may idea po kayo kung ano po yung mga ginagawa namin dito, tinatrabaho namin. Yun mga bossing, uh, have a nice day. Ingat po sa daan at madulas, and God bless po.